Dating movie actress na si Nadia Montenegro, asawa ni dating Mayor Asistio ng Caloocan, marami ng anak, nag-volunteer para maging force multiplier ng Navy. Nang gumraduate siya, sumaludo si Senator Robin. Matinding hirap ang dinanas sa training. Yan ang Navy natin, matitikas.
Yes. Ganun eh, di ba?
Yes.
Yun ang sabihin healthy ka.
Oo.
In mind, spirit, and
Ang kailangan natin, sir, ma-enhance is yung pagmamahal natin sa bayan.
Okay.
And this particular program is designed for that. Pagka na-instill na kasi sa'yo, sir, yung patriotism, yung nationalism, everything else will follow, sir.
Kasi alam naman natin, meron tayong threat ngayon, di ba? Sa West Philippine Sea. Kaya ba ng Philippine Navy na protektahan ang bansa natin?
Yes, sir.
May mangyari.
The Philippine Navy can actually perform its mandate.
Kayang-kaya yan ng Navy natin.
Namin mismo ni Brawner, may mga palakol, may mga kutsilyo, may mga bladed weapons. Ginamit talaga ito. At walang nagawa ang ating mga ano, nanlaban daw ang ating mga kababayan. Nanlaban ka tapos nagkuha yung mga baril mo. <laughs> Pag ginamitan mo yun ng pwersa, ang defense mo doon,
One against eight daw. Pagmamalaki ni General Brawner. Walo, itak at batuta ang hawak.
hindi man lang laban ng ating mga
Ang iisa lang ang Philippine Navy, Armalite ang hawak. Sumuko na lang, binigay ang Armalite.